Dahil nilagnat ng lola.
Okay. Tingnan mo.
Nilagnat po siya, nagpa-check up na po siya ng ano, kasi po may dengue outbreak dun.
Oo. Hindi, ang problema ko lang yung frozen.
Mm.
Ang nangyari, na-twist ko 'tong paa ko, dahil may tindahan eh, di siyempre benta
Mm.
Masikip, tsaka masikip po yung lugar.
kami, oo. Naitukod ko pa itong aking mga kamay, pak!
Oo, kaya nadagdagan po yung kanyang ano.
Ayan. Kaya lang nung una, parang second day, nilagnat kasi ko eh, baka may
Mm.
Dengue siya, kaya po siya nagpa-check.
dengue. Pinakumpleto ko yan. Tapos, since isa lang,
Pina-X-ray niya rin po yung paa niya kasi yun po yung na-twist.
Mm.
kasi alam ko nagre-require ka ng x-ray pag ano eh.
Oo. <laughs>
Mas maganda.
Oh, ayan.
Tama naman.
Opo.
Chinekan naman ng mga ano eh.
Oh, exercise.
Walking lang. Hindi nyo kailangan magtakbo-takbo. Walking lang. Mag-jacket kayo ng maayos para yung sugar nyo gumanda. Kasi sa ano yan, blood
Hmm.
Blood circulation, oo.
circulation. Pag nag stack up sila, siyempre naiipon yung ano, madedetect yan.
Mm.
Okay?
Hmm.
Ah, okay. Ayan pala yung
Platelet, high, ito yun eh.
Opo, na yan po,
kinabahan kasi kami dun sa
Ang taas!
oh, dahil nalagnat siya.
<laughs>
<chuckles> Akala niya dengue.
459 yung ano niya. WBC. Okay? Kailangan, hindi kasi hindi porkit payat tayo, eh hindi tayo tamaan ng high blood, hindi tayo man
ano siya.
Oo.
sugar, hindi tayo diabetic.
Oo.
Nasa ano yan, kailangan din tayo magpapapawis din tayo ng regular.
May heart.
Tapos, syempre, huwag tayong kumain ng sobra ng mga prito-prito. Iwasan muna natin yan.
Ng spice.
Na-dislocate to.
Yun na nga eh.
Ayan, oh.
Oo.
Ah, ayun. Kaya patuloy na namamaga. Kaya nga sabi ko pa-check nga kay master, eh.
Ayan, oh.
Binigyan lang po siya ng ano, ng pain reliever.
Pain reliever.
Pansamantagal.
<laughs> Oo nga eh, sabi nga, o ka, tamaan ka naman sa ano. <laughs>
Alam na nila yan. Alam, tinuturo naman nila eh. Yun ang kagandahan din sa doktor na concern, yung mga nagbablog.
Mm.
Siyempre, doon din tayo kumukuha ng idea. Oh. Doktor mismo nagsabi, wala kayo maano. Kasi pag, ayoko lang magbanggit ng pangalan, pero sila mismo, umiwas kayo sa mga gantong gamot.
Oo, oo nga po.
Umiwas kayo sa mga ano. Di ibig sabihin, alam din nila eh.
Alam din nila.
Katulad yan, no, huwag kang mag-ano, sirain naman yung ano, huwag kang manatili. Pansamantala, tapos, siyempre, walking ano rin muna.
Mm.
Tapos, siyempre, water, water.
Water, water lang. More water.
Okay? Sige.
Naka-leggings naman ako parang ito.
Mga frozen.
Oo nga. Saka
Tsaka
Tsaka yung pa.
itong ganito ko siya natukod eh, oh.
pakita mo, tsaka yung ito, yung tinukod niya, master, ayan oh.
Ganyan, ganyan ko siya
Usog ka rito, usog ka rito.
Ayan.
Ito kasi, consider na rin to na ano, yung matataas ang sugar.
Hmm.
Consider na rin na ano yan, diabetic.
Tinatakot mo naman ako eh. <laughs>
Hindi, ang diabetic kasi, 90% of diabetic person, Tinatamaan ng frozen. Tulad yan, oh.
Ah.
Ah.
Masakit. Ito, mas matindi.
Ito mga.
Dito may bilog dalawa.
Oh. Tumutukod.
Oo nga eh.
Sa'yo bagay nga rin.
Left and right. Diyos me, Marimar. Paano ka pa nakakatulog nito?
Kung free lang pwede.
Ayun na nga eh, ngalngal ako ng ngalngal for 2 weeks.
Kung libre lang pwede.
Kasi na-schedule ako ng November 6.
Tapos pagtatayo siya, tinutulungan ko po siya, gigisingin niya ako, ba magsi-CR
Ay.
Wala, hindi siya makatukod eh.
siya.
Mahina yung mga ano niya eh.
Oo, mahina po, oo.
Di ka
Hindi mo rin maabot.
Tanggalin mo yung towel. May panyo ako sa
Ay, opo, opo.
Tama, hindi niya maabot yung towel, oh.
Hindi po, hindi. Kaya laging may assistant po.
Ako na.
<laughs> May assistant.
Mamaya naman.
May super assistant.
Kasi
Ayan, para may
Pinaka-diskarte talaga dito. Baguhin mo yung lifestyle mo. Ano ka muna, mag-walking-walking ka. Papawis ka. Straightin mo muna ng mga isang buwan. Tanggal yan. Straight ka muna na exercise. Hindi mo kailangan magtatatakbo. Basta, pagising mo sa umaga, uminom ka muna ng tubig or mag-almusal ka muna ng konti. Walking na. Kasi habang umiidad tayo, mas palala to. Mas palala. Namamaga yung mga ano mo.
Oo nga, tumunog nga yan nung natukod ko eh. Kasi pag hindi ko,
Tumukod din, tinukod mo rin to.
Tinukod, oo.
oo.
Dahil natumba siya eh.
Namamaga oh. Ayan oh.
Pag hindi ko kasi tinukod, buuntog naman ako sa freezer.
Dalawa po yan.
Kaya pala kahit pinapatunog, masakit yun.
Oo. Dalawa po yan na gano'n niya.
Kabila.
Kasi na out of balance siya eh pag ano niya eh.
Ayan oh, ayan oh. Ayan oh.
Opo, yan.
Diba?
Dapat yan nakalubog eh oh.
Opo.
Ayan oh. O, tingnan mo, namamaga yung mga... Hindi naman mataas ang uric mo.
Hindi po.
Natukod mo talaga. Yun ang totoo.
Opo. Yun po ang totoo. Ngayon hindi. Ay, pakita mo nga kay Master. Tignan mo nga, Master, kung komang siya. <laughs> Kasi parang nakita ko nakaganon siya. Ginanyan niya kasi yung kamay niya. Parang,
Surrender.
Hindi na rin mauna.
Hindi na rin maunat.
ala.
<laughs> Oh.
Hindi, papawis lang to.
Kaya pala.
Tanggal yan. Huwag ka matakot. Ano, ano lang naman yan eh.
Oo. Oo, may advice naman si Master. Kaya nga sabi ko,
Isa lang ang pinaka-technique dyan. Papawis, kumain muna kayo ng wala munang prito-prito. Wala munang mga ano.
ilaga.
Yan, wala munang, basta huwag ka muna mag-add ng mantika. Kahit sa mga gisa-gisa, wala muna kayong mga adobo.
Ito yun. Ano ba rin?
Mm.
Tamo, namamaga yung mga daliri mo. Hmm?
Tang ina shit. Bilib na ako to.
Ito, malaking maga nito. Parang may sabaw sa loob eh. Oh?
Tayo sa
Hindi, ito meron. Parang may sabaw. Oh.
May bumibili niya.
Ha? Bibili to dahil mayroong ano.
Wala na yan.
Ito, pag may mga ganyan, meron.
Commemorative yan.
Oh, may value yan.
Akin na yun.
Kasi bilang lang yung may ganyan eh.
Akin na. Amin na.
Ano? Saan mo na, uy?
Isa pa. Wala na ka na. May baon ka ba 10 kilo lakas sa loob? Hanggang paa to. Ano yun muna natin? Palambutin muna natin. Dalawang frozen. Dalawang super frozen. Ito talaga sa kaliwa, medyo malala. Medyo malala ito sa kaliwa.
Nahihirapan nga siya magtanggal ng t-shirt or magtaas ng.
Eh, sarili mo nga lang eh. Iangat mo, hindi mo kaya eh. Magtanggal ka pa ng ibang pyesa. <laughs> Iwasan mo lang muna yung mga kanin ha.
Mm.
Mataas ang ano niyan, sugar content. Mataas ang sugar mo, baka akala mo safe yung kanin kasi matabang. Hindi.
Mm.
Mataas ang sugar content niyan. Totoo yan. Di bali magpapak ka na lang muna ng mga
Wala yung laman, oh. Lagayan lang.
yung ano mo, ito, ang laki ng ano niya, muscle spasm.
Wala na rin laman.
Oo nga eh.
Punong-puno to.
Oo nga.
Oh.
Mm. Malaki yan kaysa rito. Kaysa dito ko.
Affected na pati mga muscle.
Ayan o.
Ayan oh. Ayan oh.
Ang dami.
Madali lang naman alisin yan yung mga muscle spasm. Gantuin mo lang. Mamassage-massage mo lang sa sarili mo. Ganyan, ganyan mo lang. Huwag mong didiinan. Basta palagi lang siya namamassage.
Hindi na ng ano.
Huwag mong didiinan todo. Ang massage sa kanya eh, yan, haplos lang ng pagmamahal.
Ah, parang hagod lang.
Ganito lang oh. Ganyan lang. Yan. Hindi mo kailangan masaktan. Palagi lang na yung mga muscle natin kasi pagka yan, pag may sira tayo sa joint, automatic sasaluhin ng mga muscle spasm. Sasaluhin ng mga muscle yung kirot.
Mm.
Yan. Magkakaroon ngayon siya ng tinatawag na muscle spasm. Para makaiwas tayo sa ano, syempre, matanggal yung muscle spasm pero nandito pa rin yung sira.
Mm.
Naayos to, in a few days or weeks, back to, magkakaroon ulit siya ng spasm kasi hindi pa na-address yung main. Eh. Okay, dapa ka muna. Ay, ano muna natin yung paa mo. Sige, higa ka pa.
Higa po kayo. Yeah.
Higa ka, Jaya.
Ito, dislocated yung paa nito. Mababa na kasi yung mga ano mo. Parang yung immune system mo bumababa. Kaya pagka natukod, sira ka agad.
Oo nga. Ano bang gagawin ko doon, master?
Mag-ano muna kayo. Yung mga ganitong pakiramdam, mahina, parang mahina yung immune system niya. Pag natutukod, sira ka agad. Pag ano, may nadadali ka agad. Parang mahina yung mga bone ano niya. Mag-take ka ng mga ano,
Calcium.
calcium.
Hmm.
Tapos, yung mga sabaw ng halaan, sabaw ng tulya, ganyan, sabaw ng tahong.
Mm.
Sabaw lang ha, huwag kayong kumain ng ano. Pwede yung sabaw ron. Tapos, celery, carrots, green apple, cucumber. Yan, pang-replenish ng ano, ng buong ano, mga dugo-dugo natin.
Ouch!
Matanggal yung mga kolesterol natin sa katawan. Masakit din ba to?
Oo.
Masakit din to?
Opo.
Lahat masakit, ano? Diba? Yung mga joint niya parang namamaga eh. Sabi mo?
Ouch!
Yun. Okay, dapa ka.
Sakto niyo po yung mukha niyo.
Peace lang muna.
Mm.
Sarap. <laughs> Sakit.
Inom kang tubig? Hindi, kaya.
Okay ka lang.
Opo. Ay, Lola, alis mo nga 'to. Nag-iiba na yung anyo ko eh, no? <laughs>
Gusto mo alisin yung mask mo?
Ah, hindi na, okay na.
Okay lang.
Kitang-kita yung tulo ng laway ko.
Sige.
Dahil.
Ouch!
Ito i-end.
Ow.
Grabe yung frozen shoulder. Pahirapan ka talaga nito. Dalawa. Okay, relax lang. Mamaya okay na yan. Yan.
Relax lang ako.
Shoulder.
Ay, sarap.
Relax lang. Okay, massage mo muna. Medyo weak pa yung katawan nito ni ano. Namamaga yung mga lahat ng joint niya eh. Parang no?
Nanghina ako sa mga.
Konting tukod, nasisira.
Tukod. Mga joint niya, may. Kailangan nyo muna mag-take ng mga ano. Okay lang. Naintindihan ko, medyo mahina pa yung katawan ni ma'am. Medyo kailangan to makaano muna. Mag-take ka muna ng mga ano. Ayun nga, celery, carrot. Tiyaga ka lang muna, di baling masama sa tiyan ng konti. Parang nilalamig yung tiyan mo. Kailangan mo. Kasi pag dugo ang may tama sa'yo, susunod niya mamamanhid ka na.
Oh. Yeah.
Ito na yung pinakamasarap. Kaya?
Ah!
Okay.
Oo, yan yung ano eh.
Okay ka lang?
Sige lang.
Sakit ba yan?
Super frozen.
Sakit.
Relax lang. Okay.
Ba't binuhusan ng gin?
Kaya? Okay ka lang?
Tapos,
Tiis-tiis lang, medyo.
No pain, no glory.
Sabihin mo daw kung kaya mo ah.
Ah! <laughs>
Ayun.
Yun.
Tumunog. Kaya yan.
Sabay atungal eh, no? Ah!
Tignan na natin kung umubra ba. Ito palagi mo lang hahaplusin ha.
Oo.
Bumili kayo ng pau. Yun ang pinakasagot dyan. Pagka sa mga muscle spasm. Oo. Ayan.
Abot ko na.
Abot mo na. Gulat ka, di ba?
Masakit pa? Hindi na.
Oh, isa. Kaya na to. Ito pinakamasakit, yung frozen. Pero,
Mm.
malambot pa sa kangkong na hindi na ibenta kahapon. Okay. Abot mo na yung tenga niyan.
Yeah.
Oh, abot mo na rin yan.
Oo nga. Ouch.
Abot mo na rin. Konting ano na lang to, haplusin mo lang muna. Ma'am, manatili muna kayo sa mga haplos ng pagmamahal. Yung mga joint-joint nyo kasi, namamaga yung mga joint-joint niya, konting tukod, may sira. Mahina yung immune system niya.
Para siyang langgonisa.
Oo, mahina yung ano mo, yung mga ganyan yung pag kailangan nyo muna talaga. Magpahinga muna kayo kahit papano. Kumuha na kayo ng bantay. Mag-focus lang muna kayo sa pagkain ng ano. Wala muna ano, mga salad-salad lang muna kayo para makariko. Kasi aanihin mo yung kita. Baka naman bumigay yung katawan natin. Sayang lang, wala na magbabantay. Kaya lang muna natin na ano, yung muna sino yung malakas, mag ano ka muna. Mag-focus ka lang muna sa sarili mo kasi nakikitaan na kita ng mga ano, yung hindi natural sa ano, sa mga healthy. Medyo namamaga yung mga ano mo, mga joint-joint mo.
Yan. Oh. Yan ang exercise mo, ha? Tapos ganito. Ganito. Yan, sige. Medyo lakasan mo konti. Yan.
Power!
Huwag kang matakot. Ganyan-ganyanin mo lang palagi. Tapos ganun. Yan. Oh, kabila. Para mag-ground yung ano.
Mm.
Gumalaw itong ano, itong humerus head na yan. Maglaro siya sa glenoid na maayos. Kasi once na bibibibihin natin yan, mananatiling yung mga ligaments mo gapok. Alam mo yung gapok? Yung parang kulang sa inat, pag binigla mo inat, aray.
Mm, mm.
Kaya kailangan, nai-stretch din siya.
Mm.
Nai-stretch siya. Kasi yan, oh, punong-puno ng ano yan, oh, kung mapapansin mo. Punong-puno ng mga ligaments yan. Pag binibaby natin yan, tumitigas yan. Parang bubble gum.
Mm.
Hindi mo nguyain. Kunyari, standby mo sa ano. Pag naitin siya, pag ginano mo. Pero wag palagi siya na ano, ganun lang din yung mga ligaments. Pag na ano, natutuyo siya, hindi na nagiging healthy, magkakaroon siya ng tear.
Mm.
Nagpo-full thickness siya. Okay lang. Yun lang muna puro mga almusal mo, magiging healthy ka. Okay?